Yun. Magandang araw mga idol. Welcome sa aking YouTube channel. Nung isang araw, in-upload ko yung part one ng video kung paano ko ginawa itong pitak natin na may design na chest type yung ilalim, pati yung mga gilid. Tapos, yung tulakan niya, hinawig ko dun sa logo ng Tommy Hill na brand. Ayun o. Ngayon mga idol, nahinto yun doon sa parang naikabit ko lang yung sidings niya, yung gilid at saka yung sapin. Hindi pa siya naharangan. Ngayon, yun ang tutuloy natin sa part two. Sige mga idol, eto na, panoorin natin. O, yan siya mga idol. Bali, nakakabitan ko lang yan ng sahig at saka ng sides. Ngayon, ang kailangan natin dyan ngayon ikabit, ito namang pangharang. Ang gagamitin ko pangharang dyan, ay kamagong. Yan, susukatan natin yan. Tapos, haharang natin, bali five holes. Okay, banatan na natin ng mabilis. Okay, tuloy na natin ng napakatulid. Bali yan, hinahanda ko dyan yung divider naman. Yon, pinantay ko muna yung kabila ng divider. Tapos, para pagpantay na siya, tsaka sukatin kung gaano kataas yung kailangan. Yan, inabot na tayo ng sumunod na araw. Okay, yan na. Naputol na siya, ah, natapas na siya. Ngayon, ipantay natin. Itama natin yung taas niya doon sa, uh, uh, gilid, sa sides ba. Mga idol, ako ang diskarte ko sa paggawa ng karang, yung pangharang na yan, yung divider na yan, mas mababa ng kaunti doon kaysa doon sa dingding. Oo, ganun. Bali, mas mababa ng konti yung divider kaysa ron sa pandingding niya kasi para yung gagamba, safe na hindi siya maipit. Yun ang purpose nun mga idol. Medyo nakaawang ng maliit na maliit lang naman. Kung nag-aalala kayo na yun eh delikado sa gagamba, hindi. Kasi sa gabi lang naman gagalaw ang gagamba eh. At pagka itinabi nyo yung karang nyo na may lamang gagamba, dapat pataob. Okay, mga idol, tip lang yon. Okay, yan na. Puputulin na natin. Tinatandaan ko na yan eh. Oh. Sige, sukat lang. Sinusukat lang yan. Ayan na, pinutol na, magic. Bali mga idol, yung pagputol, ah, ini-skip ko na. Kasi matagal yun eh. Hahabang masyado yung video kung ano. Kaya ini-skip ko ng ganun. Bali yung sukat nun, mas ma sobra pa ng konti kaysa sa lapad talaga. Para meron pa tayong uh, i-adjust ng konti kung ayusin pa natin, kung lilihain natin. Meron tayong room for error pa, eh, kaya nga. Okay, ngayon, yung ginagawa natin dyan, kinakaskas ko na dyan yung uh, divider. Kailangan kasi pantay-pantay sila.
Yan, medyo matagal din yan. Kaya kung napansin nyo, naglalagay ako ng tape sa dulo ng daliri kasi manghahapdi talaga yung daliri mo dyan. Siyempre, mano-mano lang tayo eh. Kaya ganyan lang diskarte dyan. O, matagal na nililiha yan, medyo, eh, okay na. Hintukan ko na, ibig sabihin pantay na nun. O ngayon naman, gamitan natin ng parang eskwala rin na yon, yung tina ruler, para yung side, yung divider mo, eh, ah, eskwalado. Para pag inilagay mo siya doon sa may pinakaloob mo, hinarang mo na, pantay yung sides mo. Susunod yun eh sa divider mo. Ngayon kung nakangiwi yun o naka-slide yung, naka-slant yung pagkakaayos mo nung divider mo, eh yung karang mo naka- naka-slant din yung dingding mo kasi doon lang susunod yun kasi doon siya, doon siya didikit eh. Okay? Yun ang pinaka ano, kailangan lahat gagamitan mo lagi nung panukat mo, eskwala. Hindi mo man maperpekto doon sa pagkakaeskwala mo, pero dahil pinadaan mo doon, eh at least medyo okay-okay yun kaysa yung sa tinansya mo lang. Alright? Okay na yan, nilalagyan na natin ng harang yan. Pandikit. Mga idol, yung ginagamit ko, ayan na, okay na. Ah, kompleto na siya. Ngayon, ilalagay ko dyan yung pansuporta doon sa tulakan. Ah, bale, yung tulakan kasi, hindi ko basta lalagyan agad ng tulakan yon. Nilalagyan ko yung sa loob. Ah, suporta naman niya yon para kung mahigpit na yung karang mo, ah, naitago mo ng matagal na panahon, ngayon gagamitin mo. Ayan o, ang bilis kong pumutol ano. Ngayon, pagka gagamitin mo yun, mahigpit. Pag piniga mo yun, pagka walang suporta sa panloob yun, ala, bibigay yun. Kaya lalagyan ko yun ng suporta sa loob bago ko itapal talaga yung tulakan. Okay, yan ang inaayos natin ngayon. Sige lang, sukat lang. Okay, pagka maganda-ganda, ayan o, sisilipin mo. Pag nakita mo, kasi mapapansin mo naman yung kung paling pa o hindi. So, siyempre, hanggat paling, huwag mong titigilan. Silipin mo lang, kaskas ka ng konti, silip. Okay, gamitan ng panukat. Pag pumwede na. Okay, ayan na, dikit mo na. Yan, tuloy-tuloy lang. Medyo tinulinan ko nang hindi masyadong mahaba. Pagka kasi mahaba, wala naman ding magtsatsagang manood. Okay, na, sige, kaskas. Bali dalawa kasi yan, kaya ganyan. Eh, iniipit ko para habang pinatutuyo ko, yung isa naman ang hawak-hawak ko. Kasi pagka magong na mga idol, matagal talagang pumakat. Kailangan talaga nakapiga. Kung pipigay mo na matagal, sa, siyempre medyo abala at nakakangawit din. Kaya salisiyan. O yun, siya naman ang iipit ko, isa naman uli ang itutuloy ko. Ganun lang mga idol.
Sige lang, sukat lang. Kailangan dumadaan sa panukat kahit paano. Hindi mo man na-perfect yung pagkakasukat, pero dahil nga andun siya, nasilip mo siya ron, eh, okay siya. Ayun, bale mga idol, yung sobra na yan, ayun, no, pinutol ko ng lagare. Dahil kanina kung napansin nyo, mahaba yung pansahig ko, di ba? O ngayon, ang kakabit, gagawin ko na ngayon yung tulakan. Ito na. Ang tulakan natin, uh, yung Tommy Hill inspired, yan. Hinawig natin yan sa logo ng Tommy Hill. Uh, nagpakat ako ng dalawang kawayan para, ay ng kawayan para puti, tapos para pula naman siya yung nara. Yan, dikit muna natin. Pag nadikit na, tsaka sukatin. Okay. Kumuha tayo ng apat na piraso, putulin. Wow, magic. Okay na, yan na. Ngayon, palasin natin yung kabilang side, yung kabilang gilid. Puro ganun muna ako eh. Puro sa kabila muna ako nagpapantay eh. Kung ano yung didikit mo, yun lang muna. Ganun lang muna ako eh. Kasi mamaya pag na-assemble ko na yan, tsaka ako ngayon papantayin lahat ng labas. Okay, ngayon lalagyan ko yun ng itim sa gilid na dalawa, yung parang pinakalisto niya, para lumabas yung pinaka-design. Okay, syempre pulot lang tayo ng mas maliliit na parte ng kamagong natin dahil manipis at maliit lang naman ang kailangan. Yun, tanda. Tandaan lang. Syempre, putol. Putol. Uy, galing ko pumutol, napakatulin. Pero hindi eh, syempre, dinemo ko lang yung pagputol. Pero yan talaga, matagal kong pinutol yan mga idol ah. Hindi ganun kasimpleng pinutol yung kamagong. Napakalutong pa niyan. Okay. Ayun na, didikit na natin. Napansin nyo, nung dinikit na, lumabas na itsura. Tommy Hill eh, oh. Yan mga idol. Tommy Hill siya eh. Siyempre, paliguan natin ng pandikit para medyo matibay. Lagyan natin yung isa. Okay. Tigbakin natin. Yun ang problema dyan. Tumapakat siya eh. Kaya lagi kong dinadasog tsaka ako kinakater yung tumigas na pandikit. Dahil pagka hindi naman, hindi pantay yung surface mo, hindi pantay yung magiging yung inilalagay mo, yung pinapattern mo. Ayan, buo na sila. Hatiin ko ngayon sa gitna. Ayan. Tigas niya, no? Okay, ito ginatgatan ko lang to pero di ko muna tinuluyang putulin. Ayan, ginatgatan ko lang yan. Ayan, talagang pinuputol ko na. Nakita niya, di ba, gaano katagal. Ang nipis lang, ang liit lang nun. Okay. O, ngayon, ayusin na natin, pantayin na natin. Para pag kinabit mo, masukat mo rin.
Yan. Kinukuha ko yung gitna. Tinuldukan ko yung gitna, tapos tinuldukan ko rin yung gitna nitong sa pinakapitak. Para yung dalawang tuldok na yon, yun ang pagtatapatin mo. Para nakagitna yung design mo, hindi nakapaling, hindi lamang sa kaliwa, hindi lamang sa kanan. Okay. O, konting palas din yan para masilip mo mabuti. Ang mali doon, nabura yung tinanda ko, kaya tatandaan ko uli. Okay. Yan na. Okay na, yan na. Dinumpi na. Siyempre, piga-piga natin yan. Okay na, silip lang. Ngayon, madali ngayon anuhin yan kasi nilagyan ko ng tanda kanina. Okay. Pag nilagyan mo ng pandikit, diin, diin. Ayan, dumikit pa yung kamay ko. Yan lang mga idol. Ayan yung kaninang tinandaan ko. Ngayon ko lang tinutuloy putulin para sa isang sa kabyak naman. O, laging pip, lagi kikinisin ko yung kabyak lang, yung isang parte lang. Kasi yung kabilang parte, mamaya na yon, yun ang labas eh. Sige lang, kinis lang, sukat lang. Okay. So yun na. Lagyan din natin ng tanda. Okay. Nung pagka sa tingin mo ayos na, lagyan mo na ng pandikit, diinan mo ng konti. Okay, mag-ingat lang din sa pagdiin dahil minsan pagka nakadiin ka, kasama yung daliri mo didikit. Yan ang madalas mangyari mga idol, kaya ingat din. Hintayin lang natin yung pumakat. Okay na. Finish na siya mga idol, oh. Bali, nakatatag na. Ngayon, pwede kong kinisin yan ng mano-mano. Pero dahil meron naman akong demotor, ang gagamitin kong pangkinis, ayan. Ah, nilagay ko sa overlay, ayan, oh, yung demotor. Para mas mabilis siyang kinisin. Mm-hmm. Pero kung wala niyan, syempre, kailangan mo lang liha. Medyo matagal lang. Ayan, yung katulad ng ginagawa ko sa kabila. Okay. O ngayon, okay na siya. Napanipis ko na siya dun sa demotor. Ngayon, ipipinis ko naman siya ngayon. Ito na yung finishing niyan. Ah, mano-mano na, syempre. Yan, finish natin siya sa liha. Doon natin kuhanin yung talagang pantay na pantay. Okay, dyan na. Gamitan na natin ang panukat natin yan.
Okay, yan. Medyo matagal din. Matagal yan. Yan ang, kung gusto mo ng pulido, matagal yan. Ngayon, kung di mo nang pupuliduhin, yung pagkaraan lang sa motor, okay na yon. Pwede na yon. Pero syempre ako gusto ko yung talagang bibitawan ko yan yung pulido. Okay na siya mga idol. Salamat. Yan na yung finished product natin ngayon. Okay. Mga idol, salamat sa panonood. Sana laging sumuporta, manood ng mga video, mag-subscribe. Salamat mga idol.